Good morning, mga B! Nandito kami ngayon sa may dulo ng San Pedro Bridge dito sa may Maddela, Quirino. Nakahinto saglit para magkape. Ayan, sumisikat na nga ang araw. Iti 360 ko muna para makita niyo ang magandang view para sa pagsikat ng araw dito sa parteng ito ng Quirino. Ayan, at lumarga na nga kami. May nakita akong magandang view. Ito yung kanilang palayan. Hindi ko alam kung saang lugar na to. Napakaaga naming umalis ng bahay kanina at itong mga oras na ito ay inaantok na ako. Pero syempre, pinipilit ko para pag may nakitang magandang view ay makapag-video. Medyo naidlip nga ako at nung gumising ako, eto na, nagsisimula ng lumamig at umaakyat na kami. At eto na, ang natatanaw ay puro kabundukan. Naidlip ako at nang gumising ay Banaue na, marker ng Banaue. So hindi namin pinalampas ang pagkakataon para makapag picture-picture. Sa sobrang enjoy sa magagandang tanawin at kabundukan, nakakalimutan kong mag-video. At nung makaalala ko ay eto na, puro bundok na ang nakikita. Wala na kami halos masalubong ng mga sasakyan. Tapos eto, may nadaanan kaming parang maliit na rice terraces. Siyempre, picture-picture na yan, hindi namin palalampasin. Tsaka eto pa, may maliit na parang tunnel inukit sa bundok. Di ba nakaka-amaze? Nung mag 5 minute break nga kami ay may nakita ko magandang bulaklak, para siyang dumudugong puso. Pagkatapos nga ng ulan ay nakita ko itong mga bundok na to, parang literal na mountain on fire. O di ba? Napakalaking bundok na akala mo talaga nasusunog dahil sa kapal ng mga ulap. Ulap nga ba o fog? So basta ganon. And nang mag-clear ang mga ulap, eto na, napakagaganda. Makikita mo talaga, it's huge, it's enormous, it's big, it's gigantic. Mapapahanga ka talaga, napakalalaking mga bundok. So this is the Cordillera Mountain Ranges. Diba so crowded sa mga lowland cities, pero dito ang daming mga lupain na bakante. Eto, may nakita kaming magandang maliit na falls. Huminto kami rito para kumain. At sinamantala ko ang pagkakataon para maghanap ng magagandang bagay at makunan ito ng picture. Nahuli kam! Nangunguha ng talbos ng sayote, pero syempre hindi kulong. Diba? <laughs> Marami din ditong maliliit na waterfalls. Nang malagpasan nga namin ang Bontoc ay eto na. Welcome to Sagada. Picture-picture ulit para masulit naman. Gusto ko nga palang i-share yung pinag-stayan naming hotel sa Sagada. Ito yung Misty Lodge. Napakaganda talaga nito. Mula sa parking ay maglalakad ako papunta sa bungad sa may restaurant. Nakaparada na nga pala yung kulong-kulong namin tsaka yung tricycle ng aking kapatid. Unang bubungad sa'yo ay yung kanilang restaurant. Napakaganda ng ambience lalo na paggabi dahil maliwanag yung mga ilaw. Sa bandang kaliwa ko ay nandun yung kanilang reception. Din doon. Napakaganda din ng kanilang reception. Medyo nahiya nga lang akong mag-video doon nung pumunta kami.
Yung nakikita nyong hagdan na yan ay hindi dyan. Bababa tayo ng konti at matitiyak ko na magugustuhan ninyo yung ipapakita ko. So, eto na. Kasama nga ko mga pala dyan si Blackie. Yan. So, maglalakad ako ng dahan-dahan para maipakita sa inyo ng maganda. Mura nga lang pala yung upa nila para sa isang room, family room na ito at napakaluwang. Meron nga pala siyang table sa labas na pwedeng tambayan. Ito, papasok na ako. Yon, may katabi kaming kwarto. Ito yung aming room. Room 9 Hope. Ito, meron siyang sala. At meron siyang mga lagayan ng gamit na estante. Ayun yung kanyang CR. Ito yung bed. So, apat yung bed. Meron siyang mga table sa side. Yon. So, napakaganda, 'di ba? Ito yung kanyang CR. Yan. So, malinis. At napakaluwang nung shower. Mag-e-enjoy ka talaga kasi meron siyang hot and cold. Isa sa mga nagustuhan kong features ng Misty Lodge ay ito, meron silang Bible. At binuklat ko nga ito, ito ay King James Version. At nung binuklat ko ito sa Psalms chapter 83, verse 18. Basta kasi may nakikita akong Bible, binubuksan ko yan. That men may know that thou, whose name alone is Jehovah, art the most high over all the earth. Ayun, so may pa-Bible ang Misty Lodge. Isa pa nga palang magandang feature ng hotel na ito ay pet-friendly sila. Tingnan niyo naman kung gaano kakomportable ang higaan ng aming Blackie. Yan, di ba? Pero huwag kayong mag-alala, hindi siya direct na humiga sa foam kasi pinagdala namin siya ng sarili niyang higaan.
Hi! <laughs>
O, di ba, Blackie? Ganda ng buhay mo. Kaya kung magagawi kayo ng Sagada, hanapin lang ang Misty Lodge at pwede kayong magdala ng sarili niyong pet kasi komportable ang kanilang magiging buhay dito.
Nalami si agong ko Black. Uy, gisingan gisingan pare ko.
Sobrang mura lang ng kanilang room rate at napakababait ng kanilang mga staffs. Magiging komportable ang iyong pagstay dito. Medyo konti lang pala yung pictures namin dyan kasi medyo nahihiya kami. Ching ching! Pero tingnan nyo, ipapakita ko sa inyo kung paano namin ginulo yung magandang room. And tcharan! <laughs> Diba? Ang gulo.
Aw, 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 aw.
Oh, maximize the space.
Diba?
Katay ka mo nag-video ang kita gamit.
Kabahan ah.
Nagmayat niya. Medyo nakakahiyang guluhin yung mga beds. <laughs> Haha.
May nahuli cam nga pala ako. Eto, tingnan nyo. Oh, diba? Ang galing. Good morning na ulit. Bababa na tayo. Eto na, sumisikat na ang araw habang pababa, pero malayo na kami bago. Nakita nyo ba yung bed of clouds na yon? At eto na ang famous Banaue Rice Terraces dito sa Banaue, Ifugao. Na mula nung grade 1 ako ay nakikita ko lang sa mga libro, napapanood sa mga movies, mga ganun, sa mga magazines. Eto, first hand nakita ko na. Kaya hindi namin palalagpasin ang pagkakataon para magkaroon ng remembrance sa lugar na ito. Picture-picture muna tayo. Diba? Matanda na ako, tsaka lang ako nakarating dito. Kaya kung hindi mo pa rin doon nakikita, lumakad ka na habang hindi pa malala ang rayuma. Yan nga pala yung mga nabili naming remembrance sa lugar na ito. Salamat sa panonood. Paalam!